Pinatay ako ng aking ex-boyfriend sa araw ng aking kasal. Ako si Gladys Ricart at ito ang aking nakakatakot na kwento. Ako ay isang single mother, may isang anak na lalaki. Residente ng Ridgefield, New Jersey. Marami akong pangarap, lalo na para sa aking nag-iisang anak. Simple lang ang buhay ko na kahit salat ay nagagawa ko pa din tulungan ang mga taong nasa paligid ko na nangangailangan. Mahal ako ng mga tao sa aming lugar dahil sa angkin kong kabutihang loob. Nakilala ko si Agustin Garcia ilang buwan bago ako mag-migrate dito sa Amerika, isang kilalang businessman sa aming lugar. Nagkaroon kami ng relasyon at tumagal ito ng seven years. Sa loob ng pitong taon ng aming relasyon ay hindi naging maganda ang pakikitungo sa akin ni Agustin. Sinasaktan niya ako, pero kahit ganon ay pinili ko pa din magstay sa kanya dahil mahal ko siya at nangangarap ako na ikasal sa taong mahal ko. Sa huling taon naming dalawa ay nagkaroon kami ng pagtatalo dahil nahuli ko siyang may ibang babae. Dahil doon ay nagdesisyon ako na kahit masakit sa akin ay kailangan ko na siyang hiwalayan. Dinibdib ko ang pakiki paghiwalay ko sa kanya. Halos di na ako makakain at ayaw ko nang lumabas ng bahay. Isang araw ay na-realize ko na kailangan ko magpatuloy para sa anak ko kahit masakit. Nagpatuloy ako sa aking buhay. Nakilala ko si James Preston. Sa piling niya ay nakaramdam ulit ako ng saya. Kalaunan ay itinakda ang aming kasal. Kasal na matagal ko nang pinapangarap. Araw na ng aming kasal. Halo-halong emosyon ang aking nararamdaman, kaba, excitement at sobrang kaligayahan na sa wakas ay maikakasal na ako sa taong pinakamamahal ko. Sumakay na ako sa aking sasakyan papunta sa simbahan. Bago pumunta ng simbahan ay nagkaroon muna kami ng photo shoot kasama ang mga bridesmaid at flower girl. Kasama ang aking pamilya ay masaya kaming nagpakuha ng pictures. Sa sobrang saya ko, pati na din ng aking pamilya, ay di namin alintana ang kasamaan na malapit nang pumasok sa pintuan ng kwartong iyon.